Mas hahasain pa ni Karl Eldrew Yulo ang kanyang galing sa artistic gymnastics sa pamamagitan ng paglahok sa mga bigating kompetisyon ngayong taon. Yan ang ulat ng aking teammate na si Daryl Oclares.
Patuloy na magpapahusay ang Filipino Junior Gymnastics standout na si Karl Eldrew Yulo sa nakatakda niyang pagsabak sa ilang mga prestiyosong artistic gymnastics tournament ngayong twenty twenty-five. Ganado si Yulo na muling magpakitang gilas matapos na makatanggap ng Special Citation for Gymnastics nito lamang nakaraang linggo sa Philippine Sports Writers Association o P S A Awards. Sa naging panayam ng P T V Sports kay Yulo, inilahad niya kung anong mga kompetisyon ang kasalukuyan niyang pinaghahandaan.
Ngayon, ah yung Asian Championship sa South Korea and yung Junior Worlds here sa Philippines gaganapin.
Bilang bahagi ng ensayo ni Yulo, matatandaan na sumailalim siya sa sampung araw na training camp sa Japan noong Oktubre sa tulong ng Japanese coach na si Munehiro Kugimiya.
Yung trainings ko sa Japan, I mean, okay lang naman. I mean, maraming nag-upgrades, maraming nalinis, and maraming natutunan, maraming naging friends, and maraming naging ka-close to.
Dagdag pa ni Yulo, bukod sa kanyang gymnastic skills, layon din niyang hasain ang kanyang mental toughness.
It would be mental growth. Like, gusto ko, ah, every competition, maayos pag-isip ko, set na kagad, hindi nagkakaroon pa ako ng anxiety. Of course, we all want that, right? And ang gusto natin is parang focus lang.
Sa edad na labing-anim, mas gagaling pa si Karl Eldrew at inaasahan na sa mga susunod na taon, gagawa rin siya ng sariling pangalan sa artistic gymnastics katulad ng kanyang kuyang double Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Daryl Oclares para sa Atletang Pilipino, para sa Bagong Pilipinas.